What's up sa magandang araw po sa ating lahat, mga ka-DHB. Welcome back na naman po sa ating YouTube channel, ang DECALS HB. Ang video natin sa araw na ito, mga ka-DHB, ay tungkol po doon sa pag-prepare natin sa ating mga inahing baboy mula sa kanyang pagkabulog hanggang sa siya'y manganak, mga ka-DHB. Kung ano po ang mga dapat gawin at palatandaan at dapat nating iwasan sa pagbubuntis ng ating mga inahing baboy para po maging successful ang ating pag-aalaga ng inahing baboy po, ano mga ka-DHB. So tara, umpisahan na po natin yan, mga ka-DHB. Ang mga dapat at hindi dapat natin ginagawa sa nagbubuntis na inahing baboy mula unang araw ng kanyang pagbubuntis hanggang po sa manganak na po ang ating inahing baboy po. Do and don'ts na gagawin natin at konting tips po sa pag-aalaga ng mga buntis na inahing baboy. Para po sa atin, mga ka-DHB, kapag po tayo ay nag-aalaga ng mga inahing baboy, lalong-lalo na kung nag-uumpisa pa lang po tayo, o maganda na gawan po natin ng programa. Mula day 1 hanggang sa day 114 ng ating pagbubuntis ng mga inahing baboy, gawan po ninyo ng programa ang inyong pag-aalaga. Susundan po natin ito para maging successful at maging healthy ang mga biik na lalabas po sa mga inahing baboy po natin po, ano mga ka-DHB. Umpisa po ng ating gestation period ng ating mga inahing baboy, na rin po natin ang pagbabawas sa pagpapakain mula sa kung 2.5 kilo ang pagpapakain po natin sa ating inahing baboy, sa unang araw po mula nung pagkabulog niya, ay babawasan po natin ito, 2 kilos na lang a day ang ipapakonsumo po natin sa ating inahing magbubuntis na baboy. Bakit? Para po maiwasan natin na mag-overweight si inahin at ito po ang mga panahon ang fetus ay nabubuo po at maiiwasan po natin ang paglagas ng mga fetus or embryonic death, mga ka-DHB. Sa unang araw ay kailangan na rin po natin mag-set na po tayo ng expected day ng pagpaparowing until 114 days. Wala na po tayo doon sa may kalendaryo, ang months po siya bago manganak, mga ka-DHB. Basta ang baboy, ang cycle ng baboy kapag sila po ay nagbubuntis ay nasa 114 days. Sa day 1 din, siguraduhin natin na ang nagbubuntis ng mga inahing baboy, komportable siya sa kanyang kulungan, malamig ang temperatura sa kanyang kulungan, at relax all the time ang ating mga inahing baboy. Ibig sabihin, iwasan natin na ma-stress ang buntis nating inahing baboy, mga ka-DHB. Umpisa naman po ng trimester ng pagbubuntis o day 77, dito po ay unti-unti po magdadagdag ng kanilang mga pakain. From 2 kilos ay dadagdagan na naman po natin, mag-i-increase na naman po tayo. Gagawin na po natin ang pakain ng 2.5 kilo, hindi po dapat lalagpas ng 3 kilos, mga ka-DHB. Para po ma-develop na maayos ang ating mga biik sa loob ng kanyang reproductive system ng ating mga inahing baboy. Pagdating naman po ng mga 100 days ng ating nagbubuntis na inahing baboy, kasama din po dapat ito sa inyong mga programa, mga ka-DHB. 100 days until 104 days, pwede rin po tayong magpurga sa ating mga nagbubuntis na inahing baboy, injectable man o powder soluble. Bakit po ba tayo magpupurga? Sigurado ako may magtatanong po talaga niyan. Preparation po para hindi po mapasa yung mga itlog ng bulate doon sa kanyang mga lalabas na mga biik. Para sigurado po malusog, ang ating mga biik. Pagkadating naman po ng ating inahing baboy na buntis, ng 108 days, dito po ay mag-uumpisa na rin po tayong magbabawas ng kanilang mga pakain. Ito po ay babawasan po natin. Ang ipapakain na lang po natin sa ating buntis na inahing baboy ngayon ay nasa mga 2 kilo na lang po ang pagpapakain natin sa kanila para po maiwasan din natin ulit ang overweight sa inyong mga inahing nagbubuntis na baboy. At pagdating naman po ng 112 days ng ating nagbubuntis na inahing baboy, umpisa na rin po natin na suriin ang mga senyales ng ating mga nagbubuntis na inahing baboy. Isa po dyan ang kanyang puwerta ba ay lumaki na. Pangalawa, mag-umpisa na po ang paglabas ng kanyang mga gatas sa kanyang dudo. Ang pangatlo, makikitaan na po natin siya na nag-scratching sa floor or nagkakakha sa floor gamit ang kanyang mga nguso at ang kanyang mga unahang bahagi ng mga paa. Pagdating naman po ng araw ng due date o 114 days, until po manganak ang ating mga inahing baboy, ay kailangan nakaprepare na rin po tayo sa kanilang mga kulungan. Huwag na po natin silang pakainin. Bakit po hindi na po natin sila kailangan pakainin? Ang binibigay lang po natin sa kanila ay electrolytes o tubig na may asukal para po ma-prevent natin ang pagbara sa lagusan ng ating mga biik. Dalawa, linisan ang hulihang bahagi ng ating inahing baboy, mag-disinfect sa kulungan, linisan ang puwerta ng ating mga inahing baboy, at ang mga paa, likurang bahagi, at linisan na rin po ang kanyang paanakan. At maghanda na rin po tayo ng pamunas na tuyo para po paglabas ng ating mga biik, tuyo po ang area o ang likurang bahagi ng ating inahing baboy. At ihanda na rin po natin ang mga nakasterilize na mga gamit, gaya ng pamputol ng umbilical cord at mga ngipin ng ating mga biik, mga ka-DHB. Tandaan lang po natin, ang laging handa ay maiiwasan ang anumang maging problema sa darating ng pagpanganak ng ating mga inahing baboy. Sana po may napulot po tayo at natutunan po tayo sa ating video ngayong araw na ito, mga ka-DHB. Maraming salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe, hit niyo ang notification bell para ma-update po kayo lagi sa i-upload ni ka-DHB. Babu!